Marami tayong harvest mga kalingap. May order kasi ang sarang 20 kilos. Kaya lang kung ayun lang po ang ating na-harvest. Kaya kasama ko na po ang mga bata mag-harvest. Yun. At may walk-in din na tawag dito ay bumibili 3 kilo. Sitaw o klatrong. So ito i-classify natin.
Ay, talong ang kulang. Sabi mo kasi tama na.
Talong na. Piliin mo yung ano, mahaba. Kahit payat.
Kailangan 2 kilo.
Kailan daw, 4 na kilo. Ay, dalawa. Ito sila. Talong ba?
Pero samahan kita.
Yan, kaya kayo. Okay.
Tama lang pala mag-vlog ka, gang, kasi sanay ka rin sa rampahan dyan sa ano, sa kasiutan. Sa kan, padamuhan.
Okay, so yan po yung ating harvest. Aha, marami-rami rin to. Ilang kilo kaya? Ito tayo, sitaw. Pilihan mo to. Pilihan nyo. Bigay mo yan. Oh. <laughs> Yan, ilagay na natin. Ilang kilo to.
Tama na yan.
Sitaw te, tagi-tagi ilang kilo kayo?
Ay, ako lang po magbili ng sitaw ko yun.
Oh.
Ako lang magbili.
Ah, ganun.
Ayaw niya ng sitaw.
Pilihan mo nga pa yun. Coco. Pilihan mo yun. Pilihan mo yun. Para makuha yung maganda.
Oo din, 2.2 lang.
Ayan pa po.
Ayan. Sama okra?
Same price lang.
Ah, okay na to. Sobra na. Ayaw niyo naman dagdagan, no? Kaya pag dinadagdagan, sige. Pitas ng pitas. <laughs>
Ay, ba ito yan? Hindi na, man. Hindi na timbang.
Kulang yung lagayan eh. Ilagay natin dyan. Ay, ayaw niya pala okra, no? Talaga.
Dito, dito.
Ay, bilabayo.
Mm-hmm. Ayan. No?
Kano?
Diba? Ilan ba kukunin niyo?
Ayun na po, akin, talong lang babayaran ko sa kanya na yung sitaw. Talong.
Ah, tapos okra. Ito, sama mo na yung okra na to. Tama.
Ah, grabe rin kain mo gano'n. Grabe na yung dulas.
Tawag dito.
<laughs> Okay, maganda nga, iniinom ko nga yan. Okra water ba? Subukan kayo kayo mag-okra water. Maganda. Maganda sa katawan. Oh, umabot ng 15 ah.
Job lang.
Busi lang.
Magkano ang talong? Iba rin kasi talong kuya. Ano?
Sitaw. Saan sitaw kaya? Ano yung sitaw? Kaya sitaw? Ano to?
Ayan.
Kunin niyo na ito lahat.
Parang
Nagbili naman yan ako dito kay Kuya dati. Ay, dito na niya nasira yung iPhone ko nakaraan.
anong oras na?
Dito rin.
Nalaglag dyan, oh, sa mangga.
Naglaglag na siya.
Grabe.
Magkano po?
Para yung
Magsara kita yan tulad ko dyan.
No?
Sabi ka.
Wala pa isang kilo to eh.
Ito masarap, adobuhin, tapos ano,
Ah, sobra ka oh.
Tama na po. Magkano po lahat sa akin? Ah, sitaw at saka
magkano?
Ano?
talong po.
Eh, 150 na lang. Ilang kilo yun tayo?
Sa akin, 2 kilong okra.
2 kilo.
Okay na ito ba?
Tapos, talong. O, dalawa okra.
Wala, 1 kilo lang yung ano, eh, yung talong.
Okra. Oh, 150, 150 na. Diyan na dyan.
Dito ko na kayo. Parang may barya pa pang 10. Nanghinto pa ng 10.
<laughs> Ay, kung pahingi na yung kwan. Yung lagay mo dyan ng coins.
Pamang dahil ko yan sa'yo. Tapos baka kakain yan.
Ganda yan.
Kinakain niya nila yan. Pag ano, hilaw. Sarap yan kayo pag hilaw.
Ginagawa ko pa yun. Binababad ko ng madaling araw, ano, 10 to 24 hours. Tapos iniinom. Subukan nyo i-search yung okra water. Hindi yan ba nakikita yun? Sa Facebook. Ang ganda, ang daming benefit.
Thank you po. Thank you po.
Okay. Yan po ang ating 12 lang, 12. Ayan, at least yung nakatatlong kilo. Ah, dalawa-dalawa, bigyan na natin ng 75, 150. Okay, dito na tayo. Ito, di-deliver natin yung ating gulay. Dito po sa Sarang Restaurant, yun. Baba ka dyan. Ayan, so nakabenta tayo ng 720. Tama pala natin si Ira. Ayan. Na nag-deliver dito. <laughs> Okay, uwi na tayo. So, tingnan natin yung kalsada natin. Karagatan. Dito po sa Karagatan, gilid ng Karagatan. Yan. Dagat. Dagat. Ganda, kalma ng dagat. Agriculture Department. Oh, agriculture.
Salita, ang ko.
Dito po ang busy area. Araw, busy area. Ah, bagong dagat. Paligo.